Naniniwala ba kayo na may mga bahay na hindi dapat tinitirhan? Yung kahit gaano kaganda, gaano kalaki, ramdam mong may nakatingin sa'yo bago ka pa pumasok? Kung may isang lugar sa Lipa na ayaw mong madaanan ng mag-isa, yun ang Velasco Mansion. Dahil tuwing alas 2 raw ng umaga, may babaeng nakasilip sa bintana, kahit matagal nang walang nakatira dito. Noong 1990, dito nangyari ang isang misteryosong massacre. Apat na miyembro ng pamilyang Rivera natagpuang nakahilera sa sala. Walang sugat, walang dugo. Pero ang mga mata nila nakadilat at nangingitim. Isang bata lang ang nakaligtas. At sabi niya,
May isang babaeng nakaitim na walang mukha, nakakatakot siya, at kumakanta siya habang umiikot sa buong bahay.
Pero ang pinakanakakakilabot, ayon sa kasaysayan, ang dating may-ari ng mansyon ay isang babaeng gumagawa ng ritual para maging immortal. At sa sulat na iniwan ng survivor,
Kukunin na niya ang gamit niya, kulang na lang ng isa.
Kaya kung may marinig kang kumakanta sa labas ng mansyon, huwag kang lalapit. Baka ikaw ang hinahanap niyang kulang.